Hi guys! Dito na naman tayo ulit kasi meron tayong panoorin etong uh, pagdalaw o pagbisita ni Christopher deleon, ang aking idol na magaling, no? Walang kupas hanggang ngayon, no? Mula noon hanggang ngayon, Christopher deleon pa rin. <laughs> So, dumalaw na si Christopher deleon sa burol ni Nora ounor, ni Ate Guy, no? Walang himala. Oh, <laughs> di ba? So, uh, naging emotional siyempre yung mga anak, no, yung mga uh, yung mga kapatid ni ni Ian, no? Alam mo guys, believe talaga ako sa pamilya na ni Ate Guy. Alam mo kung bakit? Ito, ito yung sari, ay, ito yung totoo, ang ano ba, yung anak niya talaga. Itong si anak nila ni Christopher deleon. Ang yung the rest, mga adopted na yun, no? Pero, makita mo yung uh, kahit mayroon minsan nag-aaway sila, no? Hindi talaga maiwasan yan. Kahit nga kami magkakapatid, nag-aaway nga kami, no? Pero, paglipas ng, paglipas ng mga araw, nawawala, magkakapatid pa rin. Pag may problema, tatakbo pa rin sa'yo, no? Ganon talaga magkakapatid eh. Bilib ka talaga. Pero ito, hindi ito sila magkakapatid na pure eh. Adopted itong apat eh. Pero, yung uh, kanilang relasyon bilang uh, magkakapatid talaga, no, mas ano pa sila, yung kanilang pagmamahalan, yung respetuhan nila, ano pa, no, maanuhan mo pa yung mga magsarili talagang magkakapatid, no? Yung iba nga magkakapatid nagpapatayan pa dahil sa lupa, no? Pero eto, sila, maganda talaga yung pagkaano sa kanila, turo ng ning uh, Ate Guy, ni Nora ounor, at saka eto sa tatay nila, no? Ah, may meron ta kasi akong na na kita noon or nabasa, matagal na yun. Ang sabi, ito daw si Christopher deleon, istrikto daw ito. Istrikto daw ito pagdating sa kanyang mga anak, no? Yung dis, na, ano ba, madisiplina ba? No, sa pagdating sa disiplina, istrikto siya. Ganon. Meron akong napanood talaga na nagsabi. Hindi ko na maalala. <laughs> Yan. So, panoorin natin guys. Ma- maiksi lang itong video na ito. At uh, panoorin natin. Na-miss ko na talaga itong mga ano na ito. Aking mga idolo.
Huwag na natin lagyan ng music kasi baka makapiright tayo. Yung ano lang, uh, video lang yung tingnan natin, no? Para ano lang. Huwag na natin i-ano yung music. Yan. So makita ninyo, nandun oh, si ano, uh, nandoon mismo sa kabaong, no, si ano, si Christopher deleon kasama yung si anak niya na si Ian, no? Ian. Ian, naka, yung nakatalikod silang dalawa. Gwapo pa rin siyan. So yung mga anak, mga apo, no, nagiging emosyonal, siyempre, wala na yung mga lola nila, wala na yung lola. Eh, bago lang din niya namatayan sila sa kabila. No? Si Lotlot, di ba, na namatay din yung ano niya, mother-in-law, si Pilita Corrales, no? Tingnan mo si Lotlot, oh. Di ba? Para talagang ano na talaga yung pag-ano nila sa, sa tatay nila. Tatay na, na talaga nila na parang tatay nila na pure talaga, no? Yung kapag may problema ka, no, pwede mong yakapin. Yung wala talaga silang pag-alinlangan ba? Wala silang, parang, wala, hindi sila nahiya. Kasi ang ano talaga nila na, tatay talaga ang ano nila. So yun guys, no? Yun yung, hindi ko na ano yung uh, music kasi baka makapiright tayo. So, ano ko lang talaga sa pamilya, no? Na kahit uh, kahit hindi mo hindi mo kadugo, pero yung pagmamahal, yung uh, uh, respeto na maibigay nila sa, sa isa't isa, nandyan, no? Nandyan. Maniwala talaga ako na pagdating sa disiplina, pagtuturo, stricto talaga si Christopher deleon, no? Kasi hindi maging ganyan yung mga anak nila eh, no? Hindi maging ganyan yung mga anak nila kung hindi sila mabuti, kung walang disiplina, ang mga anak, no? Kahit uh, maraming pagsubok ang dinaanan ni Nora Aunor, dumaan yan na, na nakulong sa Amerika dahil sa yung uh, yung nilagyan yung kanyang uh, ano ng pulburon noon, matagal-tagal din yan siya doon nakulong sa Amerika, no? At uh, awa ng Diyos naman, di ba, nakabalik siya sa Pilipinas. At uh, uh, nagpunta yan siya sa Malacanang. Nagpunta yan siya sa Malacanang noong panahon ni Tatay Digong. No, meron nga akong picture niyan eh. Meron akong picture na nasib yan nung ta- nag ano sila. Nagpicture sila doon sa Malacanang, no? So ang sabi, ang sabi ng anak niya nung nag-interview, parang uh, ano, may pro- problema sa heart, no? At naoperahan pala siya, no, naoperahan. Hindi ko lang ano kung ano ang operahan, ang ba, puso ba o ang baga, no? Pero puso siguro, no? Kasi na, mahirapan maghinga, parang barado, barado yung daanan ng uh, paghinga natin ba, yung daanan siguro ng hangin or dugo. Yung pala, yung para may nakabara yung daanan ng dugo papunta sa puso. Yun pala ang problema uh, ni Nora Aunor, no? At saka siyempre meron na namang edad na, seventy-one years old na. Uh, marami na talaga tayong uh, pagdadaanan ng mga sakit pag matanda na tayo, no? So ayan. Kaya mas maganda pa talaga siguro na hindi na lang mag-ano, no? Doon din sa amin, meron ding bata doon. Inoperahan din yun, sakit sa puso. Namatay din yun. Oh, one week after siya inoperahan, namatay yung bata. Kaya, naano ko lang to ha, na, na ano ko lang itong about sa opera kasi yung pamangkin ko may sakit sa puso yun eh. Ma, may butas. Yung kanya talaga butas. Nabutas na yung kanyang puso, puso. No? So, sabi ng sabi namin, uh, huwag nang paoperahan. Kasi sabi ng doktor, tanggapin na lang ninyo kung ano yung uh, maging uh, mangyari o hanggang kailan siya mabubuhay. Tanggapin na lang ninyo. Huwag na ninyo paoperahan.
So, well, hanggang ngayon buhay pa. Buhay man naman siya. Oh, pa- payat lang siya. Tapos, ah, uh, uh, bawal sa kanya yung mapagod, yung paiyakin mo siya, yung pagalitan, yung ganon. Kasi parang pag ano siya, umiiyak siya, para siyang pagod, para siyang napapagod. Kaya yun ang iniiwasan, no? Yung mga masaktan, sobrang masaktan, or sobrang lungkot, yung mga ganon, ma-stress, no? Yung mga ganon, bawal yan pag may problema ka talaga sa puso. So yun man guys, ang aking maiano share sa inyo, no, sa ano ni Ate Guy. So marami na, no, uh, buka uh, ngayon, Sabado, no, uh, viewing na, no, viewing na sa mga sa mga supporters, sa mga fans, no, yung mga ano niya, supporters niya, pwede nang pupunta doon para makita siya sa ano. At ang libingan ni Ate Guy ay sa uh, libingan ng mga bayani. Yan. So, hanggang dito na lang. Abangan natin. Bukas mag-update na naman tayo kung sino-sino yung mga artista na pupunta doon. Kasi nung unang gabi, nung paglipat sa kanya dyan sa kung saan sila ngayon, uh, si Vilma Santos at saka si Robin Padilla. Yun talaga yung kauna-unahan pumunta doon. Tapos kahapon, nandun sila si Jericho Rosales, si Coco Martin, uh, at marami pang iba, no, ng mga pumunta doon ng mga artista. So, national artist yan si Nora Ounor eh, no? Kaya sa libingan siya ng bayani ilibing. So, hanggang dito na lang. Update-update natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Huwag kalimutan na i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V. Maraming salamat and God bless us all.